Ayan o, nandito kami sa DIY. Siyempre, ayan o, si Biyaya. Bibilhan namin sila ng mga damit. At ang gaganda ng mga pillows dito. Mga soft toys. Ayan. At siyempre, ito yung mga mababait na staff ng DIY. Hello po! Ayan o. <laughs> Shout out sa kanila. Ayan. Parang sarap higaan na ito mga kamix. Ayan. Lambot. O, di ba? Bagay kaya sa akin to. Yes, sir. Ayan. 86. Ang nabunot natin mga kamix. Ayan, 86. Aba! Wow, ganda! Wow naman pala eh. Ganda, oh. Okay na.
At ayan nga, pumasok na kami sa loob at kasama namin ang aming tatlong alaga.
Yes.
Napakaraming taong bumibili. At dahil dito nga sa DIY, maraming iba't ibang item na maaari mong bilhin.
Ito be. Ayan.
At dahil kasama namin ang aming mga alaga, dito kaagad kami sa Pets Corner unang nagpunta at maraming mga gandang item na talagang swak na swak sa iyong mga alaga.
<laughs> Ito ito. May maliit niyang be, yung sombrero.
Napakalaki at napakalawak ng kanilang mga product display area and division. At dito pa lang po tayo sa ground floor area mga kamix. Talagang makikita mo na kagad ang iba't ibang uri ng mga products, lalo na para sa iyong mga alaga. Yan, sa mga pets po mga kamix. Ang daming magaganda at swak na swak sa budget. At hindi lang yan, marami pa rin po dito mga gamit sa bahay, sa computer, mga gadget tulad ng mga headsets, ayan, mga electronic parts, mga gamit sa pagme-maintenance para sa bahay. Ayan, mga wall clock, mga bags, chairs. Ayan, ang dami po dito mga kamix. May mga lamp at meron din po silang mga pang-hardware dito ng mga products. Mga gamit sa comfort room, ayan, mga pang-shower at mga pandikit kung ano-ano pa. Ayan, mga doorknobs, meron din mga safety gears. Ayan. Nahihilo na nga ako sa dami, hindi ko alam kung saan ako pupunta pa dahil hindi ako makapamili. Sa sobrang dami kong nagugustuhan dito. So ayun nga, binalikan natin yung mga gamit ng ating alaga, mga damit, ayan. Ang ganda. At dito naman mga pan-decorate, ayan oh, may mga pang-display sa loob ng bahay.
Yung sa taas malalaki.
Ang mga baby namin. Hello, nilalamig ba kayo mga anak? Ha? Aya, andito na tayo anak ko. Ay. <laughs> Pina, Grasya. Kasama ko si Biyaya, si Pina, si Grasya, at si Mrs. Ayan, no, nandito kami sa DIY. Siyempre, ayan, no, si Biyaya. Bibilhan namin sila ng mga damit. At ayun nga, namimili si Mrs. ng damit nila. Ayan. Diba? Ano, Pogi? <laughs> Hello, Yaya. Parang baby, oh.
Ah, meron?
Akyat natin sa taas.
Sa taas pala.
Tara, taas muna.
Taas pala.
Hello, akyat tayo sa taas, no? Tara. Akyat na sa taas. Eto, bit-bit na namin ang aming alaga paakyat sa taas. Kakamasel na si mama nyo. Yeah. Ayan, nandito na kami sa household. Kung ano-ano pa. Ito, may price checker sila rito. Grabe, dito lang po sa DIY maraming magandang iba't ibang product na talaga nga namang hindi nyo makikita sa ibang mga stores. Ayan. At affordable pa yung kanilang price. Ito. Ang daming pagpipilian dito mga kamix. Mga gamit sa kusina. Mga plates. Ayan, no? Dami. Cups. Utensils. Car accessories. Stuffed toys. Dishwasher. Fluids. Oils. Ayan, mga stuffed toys. Car accessories. Ayan. Ito, mga pillows. Ito, mga accessories. Excuse po. Good evening po. Excuse me. Ayan, mga bike accessories, mga towels.
Elephant.
Ayan, dito ko nabili yung stuffed toys. <laughs> Si Coco.
Kokoro.
<laughs> Ayan, oy.
Pusa din ba to?
Ayun, nataas, oh.
Ayan, ang ganda.
Ayan.
Pusa din.
<laughs>
Ay, hindi aso. Aso ba?
Yan mga kamix. Talaga namang matutuwa kapag nandito ka sa DIY kasi minsan wala sa plano mo yung bibilhin, mapapabili ka kasi napaka unique at magaganda yung kanilang mga product, mga items na nandito. So ayan, namimili kami ng aming bibilhin. So ayan mga kamix. <laughs> Ang gaganda ng mga pillows dito, mga soft toys. Ayan.
<laughs> Bumabalik tayo sa pagkabata mga kamix. Nakakatuwa naman kasi. Lalo na ngayon, malapit na yung mag-Christmas, yung mga nag-iisip ng mga pang-gift. Yan. Diba? So ngayon may mga idea na tayo mga kamix. Excuse po. Marami rin mga toys dito. Ayan.
For the release yan, sir, ah.
<laughs> Ayan. Mga Tupperware. Napakaraming product dito mga kamix. Ito mga carpet, mga gandang carpet, iba-ibang size, ibang design, malalambot, sarap sa katawan, sarap higaan, nakakantok na nga eh, para sarap matulog dito. Lamig pa. Ayan o, mga Tupperwares, mga tumblers. At syempre ito yung mga mababait na staff ng DIY. Hello po! Ayan o. <laughs> Shout out sa kanila. Ayan. Ayan, bibili tayo ng carpet.
At habang namimili pa si Mrs., eto may mga trash cans dito. At yun, ikot-ikot muna tayo sa bandang dulo.
Mga kamix, sobrang daming pagpipilian dito. Nakakalito na nga kung anong gusto mong bilhin dito eh. Kaya kung pupunta ka rito, dapat magdala ka rin ng pang-extra kasi yung wala sa plano na bibilhin mo, mapapabili ka dahil sa ganda at mura. Ayan, pwede na. Sige. Parang sarap higaan ito mga kamix. Ayan. Lambot. O, di ba? Bagay kaya sa akin to. Ayan, mga carpets.
Mga doormats.
Ayan o. May mga slippers. At iba-iba pang gamit sa kusina. Pang cleaning. Ayan. Mga trays. Ayan. Ayan, ang dami, di ba? Mga gamit sa comfort room. At iba-iba pang mga pang cleaning. Ayan, ang dami. Mga kamix, sobra. Ayan, mga hanger. Dami, di ba? Mga mops. At mga gamit sa schools. Ayan. Mga pang-arts. Mga hanger. Be, hanger. Tingin ka na hanger natin. Ayun, nakabili na. Sige.
Ano pa? Ano lang siya eh.
Okay.
Magkano ba to?
<laughs> Mga socks, ayan. Ang dami, oh. Ang gaganda ng mga socks dito, mga kamix. Sobra. Be, ito, may ano. Be, ito yung socks.
Mga brush. At ito. At marami pa rito mga rollers, belt, cups, bonnet, slippers, sandals, at kung ano-ano pa mga kamix. Grabe, ang dami. O, di ba? Swak na swak sa budget to mga kamix. Ito, bagay sa akin to. O, di ba? Kaya yung mga naghahanap dyan ng mura at saka ayan, unique, dito lang yan sa DIY. Furnishing, ayan. Stationery sports, mga kamix. Mga pang-gifts, jewelry, cosmetic. Ayan, mga bags, oh. Mga frames, picture frames. Ayan, mga school supplies at ano-ano pa mga bag, mga pouch. Ayan, mga pan-decorate, wall sticker ba tawag yan? O ano. Ito, oh. Gaganda, di ba? Ayan. Iba-ibang pang mga supplies. Jewelry, mga bags. Gaganda ng mga bags dito mga kamix. Ayan, oh. Wow, ganda. Ayan. Mirrors, ayan. Mga toys, mga pangbata, mga pambabae, mga umbrellas, at mga carpets pa, at kung ano-ano pa. Ang dami, mga shades. Diba? Headband, ponytail. Ayan, matitibay yung mga ano nila dito, items. Subok ko na kasi nakabili na rin ako ng item dito. Ay, ang ganda oh. Di ba? Oh, ito leather. Belt bags. Ayun, ang cute sa dulo. Hello. Hello. <laughs> Yan, mga pang sports, mga kamix. Meron dito. Pang decorate. Yan. Yan, mga toys. Ayan, ang dami, di ba? Matutuwa yung mga inaanak niyan. Ito yung mga magandang tumblers. Yan yung mga magandang tumblers, mga kamix. Ang lalaki. Yan, di ba? <laughs> Ang ganda ng tumblers dito, ang lalaki. Sarap paunin. Di ba? Oh? <laughs> Ang lalaki ng tumbler, oh. Ang lalaki. Ayan, oh.
Ayan mga kamix. Ayan, may mga pang-cleaning pa tayo dito. Ayan, may mga ano rin, scents. Ang dami oh, mga gusto magtayo ng restaurant. Ayan. <laughs> Ang dami rin ng pagpipilian. Yung mga mahihilig magluto sa kusina. Ayan. Okay, tara. Baba na tayo mga kamix. At nainip na yung ating mga alaga. Sina Pina, Grasya at Biyaya. Binababa na namin ang aming alaga. Sa baba. Yan, dyan. Diba? Pandikit, mga gloves, cable tie, at kung ano-ano pa. Yan, may mga gamit pa sa computer dito mga kamix. Lamps, mga electrical parts, bags. Yan, wall clock, extensions.
At syempre mga kamix, nandito na tayo sa cashier. At ito yung masakit na part eh. Kailangan na natin magbayad ng ating mga napili.
Ito lang yung DIY. Ayan, oh, shout out kina ate. Ayan, oh. Shout out kina ate, kay kuya, ayan. <laughs> Oh, syempre. Ayan, oh. Yun nga mga kamix, pag worth 600, meron ka pang bubunutin doon. At kung ano mabunot mo sa'yo na. <laughs> Thank you! <laughs> Shout out kay kuya. Nabunot natin mga kamix, 86. Opa! Wow, ganda! Wow naman pala eh. Ganda oh! Thank you po. <laughs> Thank you. Ayan, oh, swerte tayo mga kamix.
Shout out sa guard at sa lahat ng mabait na staff ng MrDIY Banawe Branch, Quezon City. Maraming salamat po.